Hello, what's up? Magandang araw po sa ating lahat. Ang video ito ay para po sa may mga cignal. At sa mga nagtatanong kung bakit ganito yung lumalabas sa kanilang screen. Kapag ganyan po ang lumalabas sa ating T V screen, sa cignal. Sa mga may cignal po ito ah. No access, please upgrade your plan or top up to view this channel. Dalawa lang po ibig sabihin yan. Kung hindi, walang load. O pangalawa, kulang yung niload nyo. Paglipat nyo sa isang channel at ganyan ang nagpapakita. At yung iba may mga nakukuha namang channels. Yun, kulang po yung niload natin pag ganyan. At kung wala naman pong nakikita, napapanood, o iisa lang ang napapanood natin, ang one P H lang. Ibig sabihin po nyon, expired na po yung niload natin. Okay po. Ayan. So, sa mga nagtatanong po, yun po yung kasagutan. Okay na po tayo. Maraming maraming salamat po sa panonood.